Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, hatid namin sa iyo ang ilang kapanapanabik na balita tungkol sa girl group ng bansa, ang BINI, na gumagawa ng kasaysayan sa KCON LA 2024. Ang BINI ay gumawa ng waves bilang kauna-unahang Filipino act na nagtanghal sa napakalaking music festival na ito. Ang mga nakamamanghang tagahanga sa kanilang pinakabagong single na "Cherry on Top" sa kanilang signature denim blue at pink na hitsura. Bagamat hindi makasali ang pinuno ng BINI na si Jhoanna Robles dahil sa hindi inaasahang isyu sa kalusugan, naging makasaysayang milestone pa rin ang performance ng grupo para sa BINI at sa iba pang P-pop at OPM artists. Ang KCON ay isa sa pinakamalaking pop festival sa buong mundo na nagtatampok ng mga nangungunang acts tulad ng ENHYPEN, NMIXX, at Stake. At ngayong taon, ipinagmamalaki ng BINI na kinatawan ang Pilipinas sa pandaigdigang yugtong ito bilang karagdagan sa kanilang pagganap. Lumahok ang BINI sa isang espesyal na panel na Meet the Rising Stars, BINI, na kumonekta sa mga tagahanga at nagbabahagi ng kanilang paglalakbay. Sa ibang balita, inanunsyo ng BINI na gaganapin na ang kanilang engrandeng BINIverse concert sa Araneta Coliseum sa Nobyembre 16 na at 17. Ang pinakaabangang event na ito ay unang itinakda para sa Oktubre 4, ngunit na-reschedule upang matiyak ang mas kahanga-hangang palabas. Unang ibinunyag ng BINI ang paparating na konsyerto sa huling araw ng kanilang hindi kapani-paniwalang tatlong gabing palabas sa New Frontier Theater, kaya markahan ang iyong mga kalendaryo para sa Nobyembre 16 na at 17 para mapanood ang engrandeng BINIverse concert ng BINI. Manatiling nakatutok para sa higit pang mga update, at huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa lahat ng pinakabagong balita sa iyong mga paboritong pop na bituin. See you next time!